Dito sa ating channel, sa for today's video, meron silang gagawing randori. Pag tinatawag nating randori, yun po yung one versus many o yung isa versus maramihan na kalaban. So ginagawa lang ito sa Batang Quiapo at sa Cardo Dalisay. So yun, at dito gagawin nila ang tinatawag na randori, one versus marami.
Doon daw.
Saan? So dati nakagawa na sila kayo ng video, no? Na malapelikula ang dating, cinematic. So yun, dito gagawin nila yung tinatawag na randori, one versus marami. So ito yung mga nangyayari sa mga kanto-kanto dun sa katulad niya sa Tondo, yung mga grupo-grupo. So pag napagtripan ka ng maraming tao o yung maraming loko, ito yung mga pwedeng magagamit na depensa. So isa-isa ang atake, Meg. Isa-isang atake.
Dalawang beses sa
Bali, apat ang atake.
Sunod-sunod lang.
Sunod-sunod lang.
So, pagkatapos ng itak.
Yun. Yan maganda kasi ano, masusubukan sa maramihan kung kakayanin.
Sige. Mauna si Ruben. Ikaw. Wala ka na.
Yun.
Isa yung video mo.
Hindi natin.
Para meron tayong sarili. Pabungal natin.
Yun, mga tol, so gagawa sila ng tinatawag na randori. Yung randori, yun yung one versus marami.
Magpaliwanag mo na, di na diretso na.
So
Yeah, dire na.
Hindi na, dito na.
Basta sabi mo pag
Dito ka,
Panood kayo guys,
play na.
Der.
oh.
Der, dito ka.
Para malabo man
Ano yan? Yan.
Hindi, malayo.
di.
Kung susugod ka.
Wala bang brightness?
ilang
Di, okay na. Malinaw yan sa ano.
Malinaw. Hindi, ikaw nga, ano, man.
one defender tsaka two attacker.
Hindi, ano na yan, malinaw na yan, Der.
Yun.
Bali, pipindutin mo na lang yan. Tapos,
Sige, sige, sige.
So ang video na ito ginawa ko upang hindi manakit.
Master, Kung
Ito ginawa upang makapagbigay ng idea sa mga labanan, no?
kaway-kaway naman dyan. Kaway Grandmaster nila na
So yun.
Teka, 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 teka.
Kung pumangit, grabe.
Sabihin mo kung start na.
Okay, start.
Start now. Guys. Pero practice lang yan guys ha.
Tuloy-tuloy yun, Der.
Okay. Oh! Ayun.
Galing.
Meron na tayo.
Uy. Uy, grabe.
Pare.
Sige! Okay.
Whew, grabe mga tol, talagang nakakatakot yung mga ganitong galawan.
Okay, galing. Yan mga Dakma boys.
Huwag kayong sumubok sa mga ganitong galawan kasi talagang mayayari kayo.
Okay.
<laughs> Ang lupit.
Share naman ang ating live para makilala naman ng mga to.
Kay Elder Reggie pa.
So, ang ating...
Yan sila guys, oh. Yan ang aking mga tinuruan guys, oh. Magagaling na sila guys, oh.
Sino ngayong defender? Ikaw, Welder, no?
Rolling.
Defender.
Ay, tatapon mo ha.
Oo.
Oh, sige.
Attacker, attacker.
Okay.
Okay.
Play.
Siya naman defender. Okay.
Okay.
Uy, grabe. Uy.
Yari. Alis dyan, tatama nga.
Ah! Grabe, ang galing.
Yan, shout out sa aking kaibigan na si Francis Margallo na taga
Galing ng mga attacker tsaka mga defender natin, talagang malulupit sa ano, galawan.
Lamungusuran, Aroroy, Masbate. Yan guys, dito lang kami guys, oh. Sa may Tierra Kanan ng pasahero.
So ito lang talaga sila yung mga black belter natin dito.
Rolling wing.
Ito, si Kabungal, si Aki Onyok, tsaka si Kuya Ruben, sila yung mga black belter
Gaganda ng kaisipan niya, no? Okay.
Ready?
ng Tribo Atrejo.
Oh, shout out sa aking kaibigan, Mark John
Ito.
Play na?
Okay, bawi-bawi lang kayo.
Curry Mabato.
Play.
Play na.
Ah.
Okay na.
Sige, play na.
Okay, game. Tak.
Uy, talasik yung laway ah.
Go.
Uy, malupit.
Ayun.
Uy, patay.
Okay. Ganyan lang guys.
Ang galing. Huh. So napakagaling ng mga black belter natin dito. Talagang hindi pwede hold upin, hindi pwede kidnapin tong mga to.
Mahina yata yung aking signal dito. Pwede yan, oh.
<laughs>
Yan, boundary lang po kami dito guys nila Governor
Ah, Manila na, Manila.
Hindi pwedeng ano to, hindi pwedeng kidnapin tsaka hold upin tong mga to.
Diyan lang, boundary kami.
<laughs> Oh, hindi basta-basta,
Di basta-basta eh.
Ganda mag-training dito guys, oh.
malulupit pala.
Malulupit.
Maganda yung lugar, oh.
Ang galing.
Ang kati ng damo.
<laughs> Grabe yung bagsakan, oh. Masakit rin pala kahit ibinagsak ka dyan.
Kaya, na, pan, nakabili kayo? Hindi.
Sirado.
Oh, linggo pala.
Linggo.
Eh, kalahat, kuhan, happy na sila eh.
<laughs> Wala, sirado. Dumaan kami kanina doon, oh.
Pero, duman kaya? Bukas na ako pupunta na.